Anyway, yaman din lamang nagpakita kayo ng mga larawan at video ko. Ito rin na namin ng Nelson. Ito rin po naman ay may kinalaman sa mga larawan at mga video na paghahanda po sa iba't ibang mga lokal ng Iglesia ni Cristo Kong para po sa ating malaking pagkilos sa mga darating na araw.
Aba, tuloy-tuloy, ano?
Opo, ayan po po.
Agusan del Sur.
Agusan del Sur. At sinasabi nila, Jen, Kong Dante Nelson, handang-handa kami sa malaking gawain ng Iglesia. Oo. At tuloy-tuloy daw po ang kanilang pagpapanata para sa kapayapaan ng ating bansa.
Ayan.
Ito po naman, Camarines Norte. Kong, ha? Ayan.
Kahit may shear line, umuulan, ano?
Oo.
Tuloy pa rin, ah.
Yan. Yan, ilan pa lamang po yan. Oh. Ito naman ay Camarines Sur, kabilang banda naman ng Camarines. Ayan. Oh.
Iba't ibang lokal.
Opo. Ayan.
Ayan yung sinasabi mo din.
Ayun na, yun sa amin. Ay, salamat.
Oo, yung lugar ninyo.
Makakauwi na ako na mapayapa sa lugar namin doon.
Oo.
Marami na pong pagbabanta sa akin doon eh.
Oo, kaya hindi pinapakita yung video.
<laughs>
Ang tagal eh.
Oh, ayan oh.
Ano?
Doña Faustina Housing.
Parang kilala ko yung harap ng kapilya na eh.
Ayan.
Opo po, lagi kayo nandiyan.
Ha?
<laughs>
Oh, alam ko kung saan ako pumaparada dyan eh.
Opo, oo, sabi sa akin eh, Jet, pagka hindi mo ba pinakita sa araw na ito,
Ano?
Oo.
binababalaan ka namin, <laughs> hindi ka na tayo mapapasukin dito.
Wala na.
Ayun, oh, yan, okay na po ako ha.
Ayan, sa Laguna.
Mga taga Doña Faustina.
Binabawi ka na.
Opo, opo. Oh, ito naman, mga taga Laguna. Oh.
Iba't ibang lugar sa Laguna yan.
Nako, talaga naman, oh. Marami din po. Oh.
Ilocos Norte.
Ilocos Norte naman. Tuloy-tuloy po yung paghahanda, ha.
Ayan. Mabalacat.
Ayan.
Pampanga.
May bahagi po ng Pampanga North.
Nueva Ecija.
Oh. Yan po yung kung pinakikita natin sa kanila yung pagkatapos ng pulong, ha? Kasi bawal, alam niyo naman, bawal ang cellphone sa loob ng kapilya, di ba? Kaya ipinakikita natin, ayan, at saka yung naglalabasan na po sila. Oriental Mindoro. Ayan. Oho.
May nagtatanong na nga dyan eh.
Opo.
Parang may konting...
Ito pala kong Templo Central. Oh.
Ah, yung
Ayan.
Magagalit sa atin ng, ayan, at least may mahaba-haba na.
sinasabi natin. Oo. Oo.
Ayan.
Veteran.
Veterans Village 1, Village 2.
Ano daw ang purpose ng... ano daw ang purpose?
Opo. Ang ating pong purpose ay para sa kapayapaan, Kong. Ito pong rally na ito na isasagawa ng Iglesia ni Cristo. Kong. At saka para suportahan po ang paninindigan ng Pangulong Bongbong ang kanyang opinion na no to impeachment.
Oo.
Oo.
Dahil walang kahihinatnan nito.
Eh, opo.
Oo. Matatali ang oras na mamamapatas at walang ibubunga mabuti kahit sa isang Pilipino man lang.
Oo.
Sayang daw ang oras eh.
May mga kumalat po mga pictures at larawan, ang nilagay, yun daw rally ng Iglesia ni Cristo against injustice.
Oo.
Wala po ako narinig na ganun, Kong.
Oo. Oo.
Mukhang may lumabas lang po sa mga pictures, mga video.
May mga gumagawa. Ano?
Opo, ang Iglesia ni Cristo daw po, kaya magkakaroon ng rally against injustice. Hindi po. Ang amin pong rally, gaya po ng aming binabanggit, ay para po sa kapayapaan, kapakanan po ng ating bansa, at para sang-ayunan po, suporta ng opinion ng Pangulong Bongbong na no to impeachment. Opo, huwag niyong ililihis kasi iba pang parang inilihis eh. <laughs>
So di kanya, hindi kinakampi nyo eh kasi VP Sara, sabi gano'n.
Ayun nga sabi nila, parang teka lang.
Pero kinakampihan din natin si BBM.
Po.
Mm.
<laughs> Dapat nilang maunawa na kinakampihan natin dito yung kapayapaan ng bansa, Kong.
Yes. O, kasi nagkasundo yung dalawa eh, no?
At ang kapakanan ng tao bayan. Oo.
Na ang parehong gusto nila ay huwag na mag-impeach.
Ang sabi nila, hindi, higit niya makikinabang si VP Inday Sara.
<laughs>
Hindi, mali po kayo.
Oo.
Ang higit na makikinabang kapag kaya ito'y nangyari, ang taong bayan.
Tao. Oo.
Hindi po yung dalawang partido, <laughs> di ba?
Yes.
Kasi yung mga nagtatanong na eh, yun ang takot na takot eh.
Yun na nga po.
Ay nga po. <laughs>
Di ba?
Putlang-putla nga po sila kayo.
Oo, kung ako naman ang tatanungin siguro, lalo ko silang tatakutin eh.
Aha.
Aba, ganun ba?
<laughs>
Ay, paano ngayon ito?
Subukan nila sa akin magtanong din. Ayaw na nga akong tanungin.
Ah, ganun ba? Ay, nako. Anyway, eh, sana po naman ay maunawaan natin itong mga bagay na ito. Huwag itong
Eh, sino ba ang kukontra kung ang pag-uusapan ay pagkakaroon ng kapayapaan sa ating bansa?
Ay, yun ang
Oo.
Sino sa tingin mo ang matinong
sinasabi namin. Kukontra.
No.
tao ang kukontra dyan?
Ang kumukontra.
Kung matino ka, hindi ka kukontra dyan.
Ang kumukontra dyan ko, ay yung mga ang gusto ay kaguluhan sa Pilipinas.
Oo.
Hindi ba?
May sariling interest yun to, mga ganon.
Ang gusto ay magkakampi-kampi tayo.
Yes.
Opo.
Di ba?
Mm-hmm.
Magkakabahabahagi.
Pagka nagkagulo tayo, ay sila naman ang papapel.
Naku po,
Oo.
Oo.
oo. Ganyan ang lagi ginagawa ng mga yan eh.
Alam na alam, madali naman kwentahin yung mga yan eh.
Oo. Opo.
Alam na alam mo naman ang pagmumukha ng mga yan din, di ba? Kilala mo rin sila eh. Di ba?
Opo. Kahit anong kulay yan to, maintindihan niyo na agad yan.
Mukhang mukha pa lang, kilala mo na eh.
Opo.
Oo.
Ay, nako.
May clarification lang ako para sa mga tagapanood tungkol sa malaking rally ng Iglesia ni Cristo na gaganapin sa January 13. Ang malaking rally ng Iglesia ni Cristo ay pagsuporta sa opinyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na hindi siya sang-ayon sa impeachment. At ang rally ay para din sa kapayapaan ng buong bansa. Hanggang sa muli, ito ang Boses TV PH, ang boses ng tama. Maraming salamat.